Ganina unta.
Hmm, mao day itong katagbaok day. Na diha.
Ganina unta ko pagdili sa ihalay.
Hmm, na diha. Na mao day itong tugaok dako. Di day itong kuha gyud tingali day talisay. Pulam day na latom.
Kato unta tong kuan ba. Rok.
Mm, ana ana. Basig mat makuan dire klaro mo dire guniti. Kamot. Nabud ko.
Daghanan na lang.
Ito, maliliit kong munga. Ito, <laughs> ang dakog oh, yung ulo. Ayan guys. Yun. Galit-galit na yung ano, yung munga. Kasi nagaw niya ngayong pagkain. Galit na galit yung isa. Yung, yung mm, piso kong maliit. Ilan nang yun? Wala yung ibang piso niya. Ayun oh. Nasaan ka yung isa? Wala. Baka ano, kinakain. Kinakain ng yung daga. Oo, ano yung tinatawag uwak. Itong pula ko. Ayun. Meron pa dito sa laman. Ayun. Ito yung isa. Yung master nila. Yan ang master nila. Kumakagat ng yung ano, kamay. Yung isa bago pa to. Bagong tubo.
Yung isang master. Mayroong pumunta dito kaganina yung ano, yung ahas na, yung ahas na manok. Yung ano, yung manok labuyo. Dito wala nang ano laman. Yun, yung ano, piso, yung ano, puti. Ito nag-itlog na to. Yung may itlog, yung isa may itlog din, uh, lima. Yung isa apat. Yung maliliit yung ano, saan yun? Yung maliliit ganina. Yung itom. Kung saan ka yung pupunta. Ito yung galit-galit oh. Maraming mais yung ano sinasabod namin sa ano, yung manok. Tingnan mo yung asawa ko. Inapilan pa ko niya ano, ah, bakit bakit ganyan? Ano ko manok, pinakain pa niya. My goodness. <laughs> Ano talaga tong asawa ko? Ayan guys, <laughs> tingnan mo. <laughs> Kala niya tingali manok ako. Uh, pakain pa ko yung ano, yung tibuok ng mais. <laughs> Binabubod niya sa ano, yung manok.
Yung ahas yun. Ya, ahas na manok, yung manok labuyo, no? Yung pula, yung labuyo, bin, uh, binuhay ko. At saka doon yung ano, isa yung labuyo. Yung isa mistiso yun, yung puti mistiso na yun, yung tatay niya. At saka yung ano, ahas yun. Ahas yung ano, manok labuyo. Ito, mis, uh, ano, uh, ah, ah, yung manok labuyo. Ano, di ano ko, yung ano, yung no, hinimo ko yung ano, yung sa amin yung katian. Yung isa doon sa ano, kabila, uh, mistiso yun. Ihalas, ihalas bantam. Yung maliliit na manok, yung mataba, mababa yung ano, yung tail niya. Yung isa, oh, tingnan nyo. Yung ito bugoy uno, yung isa bugoy dos, yun. Naghanap yung ano, yung bae. Yung babae hinahanap niya. Yung kasamahan niya. Ay, ito yung kasama niya, yung kapatid niya. Yung isa doon, oh. Yun. Yung isa ito. Yung ano. Hmm, tingnan mo, tingnan mo. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang galit-galit niya. Ayun. Yun, oh. Lapit silang mag ano, away. Yung, yung bugoy kong maliliit, yun, oh.
Dito lang ako nag-video-video sa uh, ano uh, sa bahay namin kasi yung ano, wala pa akong nakaano, wala pa ako nakapunta kang ano, uh, nakapunta ako kay Tin, uh, nagbibikir kami ng lubi, yung buo. Yung ano yun sinasabi yung tibuok, binibenta namin. Yung iba yung mga manok ko naglakat pa doon sa ano, yung sa ibaba, doon sa yung may maisan ko. <clears throat> Ito yung um, mayroong isa oh, yung sa ilalim ng ano, tinatawag yung balanghoy. Yun. Ito yung yung ano, yung bata ng manok labuyo. Ayun oh. Ang sobrang anad na nila kasi yung ano, uh, inano ko, binu, uh, binuhay ko sila kaya para kaya uh, maano ma ano na sila, ano yun sa Tagalog yun, yung yung ano, binuhay ko ba, yung gibuhi ko siya, binuhi ko yun oh, dalawa. Ibigay ko yun sa ano, yung yung bilas ko kasi yung ano, yung uh, munga niya dito nilagay niya sa akin. Hindi man yung ano, hindi man siya mag ano, yung ano, yung yung nang doon sa kulungan, yung gold, yung isang gold dito, yung bugoy dos, yung bugoy uno doon sa ano, kulungan ko. Yan o, yan o, tingnan nyo, oh, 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 oh. Manok labuyo yan. Tingnan mo, manok labuyo.
Bawal na ba?
Yan o. Yun.
Malalaki na yung ano, na breed, na breed yung ano, na breed na yung malalaki yung maliliit. Ah, yun guys, dito lang puputulin natin video, no.